Umalma ang Commission on Muslim Filipinos sa umano'y diskriminasyon sa bilangguan at detention cells. Kasunod ito na hostage taking noong linggo sa PNP Custodial Center. May ulat si Joshua Garcia.
Kinundina ng National Commission on Muslim Filipinos o NCMF ang nangyaring hostage taking nitong nakaraang linggo sa PNP Custodial Center kung saan 7 beses narinig sa video ng isang pulis ang salitang "yung Muslim" na itinuturing na mapang-abusong salita sa lahat ng mamamayang Muslim. Sa ipinatawag na press conference ng NCMF, binigyang diin ni NCMF spokesperson YusophMando ang epekto at dahilan kung bakit mahalaga na bigyang pansin ang patuloy na diskriminasyon sa kanilang relihiyon na madalas na iniuugnay sa mga negatibo at masamang pangyayari sa bansa.
Pwede naman silang tawagin mga hostage taker o kaya mga bilanggo.
Kaugnay ng naturang insidente, nadismaya rin ang NCMF sa mga natanggap nilang hinaing mula sa mga kapwa nila Muslim detainees na pinapakain di umano ng baboy na labag sa kanilang pananampalataya at pamantayan ng Quran. Na ayon kay Mando, isa sa mga dahilan kung bakit nagnais tumakas ang tatlong preso sa PNP Custodial Facility.
Isa pong binanggit na dahilan nila ay dahil hindi sila binigyan ng kaukulang respeto doon sa kanilang pangangailangan. In fact, kung tutuusin mo, according doon sa report na nakarating sa amin, ang mga tumakas na ito ay mga Muslim.
Nilinaw din ng NCMF na hindi sila humihingi ng special treatment para sa mga Muslim dahil ang nais lamang nila ay patas na pagtrato maging sa mga kapatid nilang nasa bilangguan.
Makakarating din po ito sa Kongreso nang sa ganon malatagan ng kaukulang batas at mabigyan ng pansin upang hindi ito maging sanhi ng pag-uudyok ng kaguluhan o paghati-hati ng ating mga kababayan, Muslim man o Kristiyano. Hindi naman po hinihiling ng mga Muslim ay may special treatment. Bigyan lang ng karampatang privilege bilang pagrespeto dahil sinisiguro naman ito at ginagarantiya ng ating saligang batas ang pagbigay ng kaukulang respeto doon sa pananampalataya at practice ng ating mga kapatid mula sa iba't ibang relihiyon. Ang kailangan lang ng mga Muslim ay patas at pantay-pantay na pagtrato.
Matatandaan na nabanggit na ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na magkakaroon ng adbokasiya ang kapulisan para mas magkaroon pa ng awareness at edukasyon sa karapatan ng bawat bilanggo, partikular na sa mga Muslim. Sinang-ayunan naman ito ng NCMF sa paniniwalang maiiwasan nito ang posibleng sigalot, pagkakabukod-bukod ng minority sector at pagkakahati-hati ng mamamayan sa bansa. Joshua Garcia para sa Bayan.